Guys, for today's video ay si Prince na gumawa ng saranggola guys. Ito guys. Sa <laughs> lilipad kaya to guys, yung saranggola ni Prince, walang, walang buntot. Oh, tumatawa si Kian guys. Yun oh, <laughs> si Prince. Diba? Tumatawa oh. Ano ano gagawin to guys? Oh.
Try, try ba?
Ano nangyari dito sa ano ni ano?
Try.
Try na to, try na to ni.
Lagyan mo ng buntot, Prince. Ikog. Butangin ng ikog, Prince, para lilipad. Oh, magpalipad ko na sila guys sa mga kuan.
Uy, balik to niyo ba pag Isiligin na oh.
Sa ni Prince, gawa naman ni mo ni kuan na, hipusa.
Ma, di mo sa yan eh.
Iniwan nila dito guys yung mga gamit natin.
Di sa ko ingon ay.
Kumpleto tayo mga gamit dito, Prince.
Wala ka na kita sa
Putangin ng ikog para mulupad na. Ito guys. Mayroong ginagawa si Prince. Ito talaga si Prince, walang ano.
Ay man, malaban ko ano na.
Init man.
Abala na.
May talaga.
Abala init.
Sikat.
Ay man, surupan nila.
Pila ka mo, pila ka mo.
Wala ni pan kami man.
Ha? Yan guys. Palipad sila ng tabanog daw kasi ang isa initan.
Ay po.
Ha?
Oh!
Palit daw tog tabanog sa Ilbe. Iyang apo.
Palit og tabanog.
Iya to daw dito kanang tabanog sa iyang apo kay gakuan gid og tabanog.
Meron bumili guys. Unya lang hapon.
Ah, sila.
Kumain lang hapon tayo pag ano ng ano guys, ng saranggola guys.
Kay gikan ko ilang mangging wa pa koy nahimo nga trabaho.
Sino yung sabi niyan?
Ambot.
Kakati na pud na ba? Ito guys, nandito tayo. Ay, ito si Prince, gumawa siya ng ano, uh, saranggola.
Tara, supaya na ni Papa.
Yan.
Malubot.
Hindi yan lilipad.
Yan kita.
May yung mga kabataan ito guys, ito na yung tipon-tipon kasi gumawa sila ng tabanog ng ano. Square lang yan. Square na ano.
Gamay.
Uy, nabantay ni ba?
Ariya sila. Ariya sila. Mo?
Ito. <laughs> Ito guys, may si ano guys, may ginawa siyang maliit na tabanog guys. Di ko alam kung lilipad ba to.
Narago na bulmon ay.
Ito to, ito niya na sila guys, no pa. Oh, to kata <laughs> kamanos guys, nako. Yan. <laughs> Square square pupunta na sila sa mainitan guys. Yan, malipad sila sa ano saranggola. Di muna tayo magkapalipad ngayon guys kasi ano, ma, ano, mayroon pa tayong trabaho no.
Gamay sa tanan.
Pag talo friends.
Sakto. Di sa.
Tingnan natin kung makapalipad ba yung ano sa, sa saranggola natin no. Medyo mahina ngayong ano guys, mahina ang hangin. Mamaya siguro ng tanghali baka lumakas ang hangin. Wala silang ano, kaya walang klase ngayon. Kaya nagpalipad sila ng saranggola.
Oh, taysa! Taysa!
Yan ang ano, uh, yung mga ano na guys, mga walis tingting natin dito guys. Nako. Naubos na. O, tingnan nyo guys yung walis tingting natin guys, ubos. Puro bali-bali na, kinuhaan na nila. Oh, yung dalawang walis tingting natin. Nako, hirap. <laughs> Hey guys, puro bali. Bali-bali talaga yung walis tingting. Yan sila guys, nagpalipad sila. Tingnan natin kung magpalipad, magkapalipad ba sila sa ilang kanyang saranggola guys, no.
Sa may mainitan. Yung mga kabataan talaga. Itong, itong ganito guys, hindi ko malay kung ano, lilipad kaya ito itong ganito kalaki. Hindi ko alam guys kung lilipad kaya ito ganito. Kasi ano, ang liit. Isang dangkal lang guys. Isang ah, wala, hindi, hindi nakaabot isang dangkal guys. Ah, isang oh, isang dangkal lang. Ginagawa yung kabataan ng kaibigan ni Prince, isang dangkal. Hindi ko alam guys kung lilipad ba ito gawa sa tingting. Napakahirap siguro kung lilipad to guys. Nako. Swerte naman kapag lilipad to kasi ano, walis tingting. Napakakunat. Napakatigas yung ano, pakpak. Ano, sirok-sirok talaga to guys kapag ano. Yan na guys, na pumorma na sila sa may initan. Tingnan natin kung ano ba, makapalipad ba sila ng saranggola. Friends! Kuha ka na ano! Kuha ka ng ano, paagon! Sombrero kasi mainit! Mga ano, mga pasaway talaga. Kahit mainit. Sumabit yan sa may duldol, tingnan nyo! Sumabit sa may duldol! Yan ang ano, mga kabataan talaga. Hindi ko alam. Lilipad ba yun? Baka sumabit sa may duldol! Palipad sila sa mainitan guys. Ang hirap talaga basta ganyan ano. Puro talaga to pasayaw sa pasaway ito mga bata na to. Nako. Gusto nila magpalipad. Yung saranggola, nandyan sila sa mainitan. Yung isa no, hindi pa ano, <laughs> hindi pa nakaakyat. Yan oh, yan sila. Eh, mainit talaga. <laughs> Dala-dala. Yan guys, nagpalipad sila. Tapos yan. Yan kaakyat kasi ano, uh, mahina pa talaga yung hangin guys. Kaya yan muna natin i ano guys, mayroong bumili sa atin ng saranggola guys. Kawawa naman yung sa ano guys. Uh, dati-dati ay nakita tayo nagpalipad guys ay gusto niya kunin yung ating saranggola. Ay mayroon nang uh, bumili sa ating saranggola. Ang kaso lang guys ay bumili siya ng saranggola kasi wala siyang tansi. Hindi ko maano, bakit bumili siya sa muna ng tansi bago siya ano. Okay guys, yan na muna yung update natin sa ating saranggola no. Mamaya na tayong hapon makapalipad. Okay, thank you.